Yung kuya, oh. Mm.
Pure jud ni.
Oh, P O.
Pearl daw, pearl. Sigurado ka.
Oh, hindi kami magloloko. Hmm.
Kasi kuan ra pila man pod ni siya?
Ah, baka para sa'yo.
Pila man ni?
Limanda.
Eh, kamahal. Kamahal.
Mahal yan, boss. Relasyon. Sabi niya.
Pearl daw na.
O, hindi ako magloloko. Sabihin ako. Pwede pitsulan ako sa inyo. Ah. Hindi ako magloloko.
Saan pagkabalo nga pearl ni?
Ha?
Saan ako pagkabalo nga pearl ni?
Baka mo pero mamalas pa. Mamalas para sa ngipon. Ito, plastiko. Hindi ka magbili. Ito, plastic ito. Masunog ito.
Masun kani dili ni masunog.
Masunog. Oh. Oh. Antura-antur yan. Maraming magbili sa amin yan. Taga Manila. Isang libo yan benta ko sa Samal yan. Pero kaibigan kita, limandaan.
Mahal kayo eh.
Mahal ko ito na limandaan. Hindi ko ba? Ay, sabihin.
Pearl daw ni pearl. Asa ni gikan mga pearl daw?
Sa dagat, sinisid namin yan.
Sa Samal?
Hindi malayo sa Palawan yan.
Hmm.
Oh, ipadala sa amin yan. Bakas mo magasgas yan, oh. Perlas yan.
Pag di magasgas,
Hindi tinuod. Ito, oh, sampulo. Sunugan ako. Hmm. Hindi kami magloloko. Mahal kang Diyos. Puri ito sinugan, sir. Ito puri sinugan. Pero sayang, sir. Sir, ito sinugan nimo.
pila man ni siya? Kan kani plastic ni.
Plastic ito. Oh.
So kaning tinuod.
Eh, oh, ito perlas ito, oh.
Kaning tinuod.
Mm. Ito, boss, oh. Mm. Ito. Oh, malaki yan.
Kani plastic.
Perlas yan.
Perlas ni.
Oh.
Pero parehas naman lagi ito yung gikuha.
Plastic ito, oh. Mm. Malina ito, malina ito. Ito magaan.
Ah, magaan nga.
Oh.
Maga magaan ito guys, magaan. So
Ito, sunugan ako, pero sayang.
kani daw tinuod. Asa man?
Sunugan ako, pero sayang.
Oh, ayaw na lang kay basta masayang.
Sayang. Yan, oh, boss, oh, sabihin niyo magbili sa inyo, boss, boss.
So di masunog ang per tinuod.
Oh.
Tama na. Kuha nasunog.
Init, ginit init ito, init.
Ah.
Ito plastic ito, pero sayang. Mm. Ito, sampol na.
Ah, ayaw na lang kay, kay sayang. Sige daw, sige daw.
Mm, tanawa, mm, mm, oh.
Na.
Manang piki guys, dili dili tinuod nga pearl.
Na, oh. Mm.
So kanina ang gisunog niya kaduha
Masunog mo.
tinuod ni.
Sayang ba?
Kani pila man pud ni siya?
Mahal yan.
Pila ni?
Seven hundred yan. Bilok yan, bilok ba? Gawa ni bukan. Ugat ka na ko.
Ngani bukat lagi ni.
Jed Bato.
Tinuod pud ni.
Oh. Isang libo yan.
Oh, sige ka magkuha natin. Okay na. Oh. Nganong mas mahal man ni kaysa ani?
Ha?
Nganong mas mahal ni kaysa aning kani?
Ito, five hundred ito, one thousand ito.
Mas, mas lagi ni.
Ha?
Mas mahal.
Bilok yan, bilok. Malaki yan.
Malaki.
Ito, one thousand ito. Perlas yan lahat yan. Wala akong kwintas, may ma, mahurot na.
So five hundred na lang ni.
Iyan, isang libo yan.
Asa itong five hundred ingon nimo?
Oo, ito, five hundred ito.
Ay, apila ko kani ang five hundred.
Hindi, isang libo yan. Mahal, mahal yan, perlas yan.
Sa kali one thousand daw ni.
Eh, sakit.
Pearl one thousand daw ni one thousand. Kani daw ang five hundred.
Limandaan.
Pasig kani pod ang piki.
Hindi, Selvin ito. Selvin, oh. Mm, mm, mm. Sel. Mm, mm. Para sa babae ba? Di kita mangilad ba? Mahal. Ah, ah, banta ko sa imo one thousand.
Okay.
Iya, five hundred. <laughs> Pabili. Ito kuya, o sabihin maganda ito. Perlas yan.
Pag ikaskas nimo siya dire, dili siya ma
Masunog. Asa nasunugan ako ba?
dili magaras. Kani pambuyag.
Oo, kuya, oh. Yung parehas do. Mm, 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 mm. Oh, mm. Tanawa, wala, oh. Mm. Bili ka na plastic ka na, oh. Okay.
Kani daw pambuyag. Bato po di sa dagat.
Oh, daghan mamat samua. Sama. Ma.
Parehas lang kon ani.
Oh, parehas do.
Mga la, kaning green pangbuyag.
Oh.
Kaning pink
Parehas do tanan.
ah, parehas tanan.
So mas okay po jud yung pearl jud.
Ito gwapong perlas oh. Isang ito.
Pag
Pilay mo.
pag five hundred ni siya, kuhaon ako ni siya.
Yatag ko sa imo ah. two five. Dala, ah, dili.
Ay, Diyos ko.
Ito oh. Hmm. one thousand. one thousand. Yatag ko na sa imo ah. two, two, four.
Pila? <laughs> Di na ka na.
Naipakapin sa imo ha, naipakapin. O pakapin oh.
<laughs> Ay, ay.
Hmm. Hmm.
<laughs>
Hmm. Pakapin na sa imo. Oh. Sige, paman, pakapin.
Pakap, pakapin daw, pakapin daw.
Arios, perlas yan. Kapin, waman siya ito pa mas nila. Yan malaki yan. Ito, one thousand ito kasama na ito.
Pila ganin siya?
Ya, kasama na ito lahat. one thousand. one thousand. Hmm, sige na, yatag sa mo. Pilay mo, pilay mo kabuk, palitin mo.
Kali lang, kali lang.
I, nako discount sa imo ha.
Kani, kani unta akong isa lang unta, lagi kani. Katong ato ang gitestingan kanina ba?
Oh.
Murag mao man ni siguro to.
Hmm. Ato babay sa kabuk, five hundred tanawa. Ito, yatag ko sa imo ka na oh. Hmm, apil na ka na oh, sige. Hmm. Asa na Rios? Pakapin ko sa imo.
Kali lang, kali lang.
Hmm. Hmm, pakapin sa imo, sige oh. Yatag ko sa imo.
Pila na?
Eh, yatag na sa imo ah. two five na. Nana pakapin. Oh, sige oh. Pakapin ko sa imo, sige na. Nana. Sige na.
Mahal oy. Sayang no? Sige lang, kay narabit ako sa maa.
Pilay mo ano, pilay, pilay mo budget.
five hundred naman akong budget.
Oh, inana, di kita do kaya.
Okay, okay.
Hmm. Sige, yatag ko sa imo ah. Pang buenas, hmm. Tanaw pat na. Hmm. Sige na. two five na. Tanaw, pakapin na. Sige na, kansin ako.
<laughs> Di, ay nakimalugi na ka.
Sige na, oh. Yatag ko sa imo. Oh, nasundan na no.
Dili.
Hmm, sige. Hmm.
Ayun, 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 ay, isa, isa, kadali lang.
Sige.
<laughs> Kadali lang.
Di kita do kaya.
Wait lang, wait lang, itawag ako kuan.